So ayan, magandang hapon sa ating lahat mga idol. Yan, bali, yan, namana kami kanina ni Idol Jun. Yan, kaso isa lang yung huli natin, hindi pa natin nakakuha ng video. Yan, ito na yung kamay natin, hindi na natin yan. Masakit na masyado yung kamay natin kaya yan. Pupunta tayo dun sa ano, sa kapatid ni Mama, ipapahilot natin. Yan, abang-abang lang tayo dun mga idol kung ano. <laughs> Sigurado na masakit yung dadanasin natin mamaya pag ano, nahilot na yung kamay natin. So ayan, yan bali, yan, nakarating na tayo dito mga idol. La Nanay Inday. Yan, bali dito tayo dadaan. Yan, gilid lang ng highway. Yung bahay nila nandiyan, malapit sa ano, malapit lang sa dagat. Grabe na kasi yung ano natin. Kanina hindi na tayo maayos sa pamana namin ni Idol Jun. Hindi na tayo makapag-reload ng pana natin. Hindi rin tayo makahawak ng bato kasi yan, napakasakit na ng daliri natin. Hindi na natin mabuka ng maayos. Yan. Hindi gaya ng kamay natin na to, yan. Kaya natin ganun. Itong isa, yung tatlo lang yung mga <laughs> nagagalaw natin ng maayos. Kaya ayan, papahilot natin kay Nanay Inday. Ayan.
Nag-uuraw kahin, wala man maglalabot.
Mahadlok mo ito.
Loko-lokohin. Balik. Ito pilit. Idap. Ay, niya. Iya, da man lang maghilot. Baa man daw ini. Ay, kadlok balit
<laughs> nagkakaon. Nahadlok kaniya, tito.
Kabuanin, ito'y tumait.
Takyan hinin.
Nasunggok?
Linabti kanan guma nak pana, takay makusog mit niya pana.
Ba, masunggain.
Masungga ka. Ay.
Ba, si Jomar gad ang kaaksidente.
Aduy.
Manapikoy na, napakoy na an siki.
Mga kaning kuan ba nga gasa ko nga nabari.
Siyempre, gayon malagdos ka, kuan.
Kagabi si pinilit ko nakapaglusad. Kita kan utit. <laughs> Kana.
Taba, ah. May pa didto puli, pag Point Mary. Sayang ko, kuan ka.
Makan hala sira mama yana nga Biyernes sunod. Sabado man buwas. Kay naigo man, naturalin matatanag.
Nagkuan na it, duha na ka adlaw, tingkaigo na waray talaga si.
Okay. Asya ini ni.
Kagabi, pagkami, pagkadto ka dagat. Siya na it.
Nasulop. Kung may kami pinamit, kumare. Kay nakuanan it iton. Natanag it han kalapatong. Na, kilawit iin nga daman samad kay nataw-taw. Tapos, pinat kinuampain ini. Sinugad pa pinadol, basta ata gihimatay ga kinansael. At naman pag piniritan nga di pag kinuha na, mahuwas-huwas na ito. Pero an nateltegan ha iya, masael pa. Ini kay, ang gasi ko nga hindi na makakakuan daman ka. Nadublihan. Mataw-taw hiya. Tapos, pagkuan ko naman kay, pinatek na naman, nahisugad na naman, ata, anak nga mananap. Didto kakahuyan kay apiki man. Ay, pag kinuha na, pinirsaha kay, iit gud, nagpupupula. Naramuan it iton, na, sali, na, nabalbag.
Makapat min ka labtik,
Di ka na niya kuan, luta, diri. Kuan la ini.
Banag.
Ini nga buko, ana, kuan ini. Nabanag. Pero masel talaga, kay nadat-el. Kilaw nangungugat na di.
Ang gas ko nga, nabari, anak tudlo.
Diri gad bari. Atel tagla, eh.
Hidamit na, nahuwas na niya habol. Huwas na habol ka, dan samad mo, ti kalabtik nga di nga.
Nakusog it iton. Ay, la pag kinuha na kay mga dugang magsuol. Pag sugara la, hinay-hinaya. Wara man niya lupo. Nakuan la, ini nga mga matig ana. Iguhan, kuan.
Nalabtikan na yun.
Ngut-ngut it. Kung may daanin to basang lay, o kaya, kuan, pag tinaon na. Luy, sugahit.
Pupustong kay kabayo mo masilip na ito. Taghom.
Ba kay. Ayaw gud anay pagsinilip nga bata ka. Paghihirot man daw kam totoo kay ba.
Kauli. Ano pa, inura ko gini akling gini.
Kuan, luy, aba, ay pag inaprasa, masusuhot it. Pati tim uugat, di na it asya magsusul, pati na it nga di tim kuan, kay nasusog it itaghom nga di. Di man lupo, anim ini. Iini an naigo nga katul-anan na kuan.
Diri ko lang hi kakadto dagat siya.
Oo, ayaw kay ginhilot pala.
Kakarangani.
Ba.
Pag kinuha na kay mahuhunon ka. Kulawan ugat ka gighagtasin.
Orang kangina pakakaputan ko anan ang bato. Nagdaman isda didi. May da pakalikulit bagas karawisan.
Ba. Sugad ni panahon ira-ira daw la. Delikado eh. Danay gadak nagchat-chat in ko ang waray kami ginsisira nga. Umay da dito sira.
Hani ko sa kagabi.
Mapalit la kami kay bisan si Merlin ti palit naman kun may da kuan. Bisan ka man may paralit din nagbibinantay wala magbabalit dya.
Wala Makakadam nagat ka.
Wala manananagat. Nakabulingot man da takbata.
Yadlo ka man din.
Dili ka di itlog. Dili man itlabot ay imo.
Nadlika.
Ito.
So ayan mga idol, yan bali tapos na tayo magpahilot kay Nanay Inday. Yan, at binigyan pa tayo ng ginataan na ano, mga kamuting kahoy. Ayan, <laughs> ayos. Wala tayong binigay kay Nanay Inday kasi yan, hindi sila tumatanggap ng ano. Kaya yan, pag namana tayo, nakadami-dami tayo ng huli, yan, bibigyan lang natin ng isda. Ganun sana yung pamana namin kanina ni Idol John, yung sana yung makadami sana tayo noon. Yan. Ganun sana yung plano natin. Magdala tayo ng isda na ibibigay natin kay Nanay Inday. Yung kaso, isang piraso lang yung huli natin. Kaya kailangan naman natin ng ulam, kaya yan. Wala tayong maibigay. Tayo pa yung pinakain at binigyan pa tayo ng pasalubong na ginataan. Kaya yan, napakabait talaga ni Nanay Inday. Yan yung kamay natin, yung daliri natin. Hindi ko daw muna ano, pwersa sa pamana. Yan. Hindi muna ako pinapalusob sa dagat ng 3 araw daw. Baka mapasok daw ng lamig yung daliri natin. Baka hindi maano, hindi gumaling. Baka tumagal lang bago gumaling yung daliri natin. Kaya yan, 3 araw tayo hindi makakapamana mga idol, kaya pasensya na tayo. Kaya yan, pero yan, agad-agad naman tayo mamana mga idol yan pag naging okay na yung daliri natin. Yan. Yan, bali, abang-abang lang tayo mga idol sa sunod na i-upload natin na video. Yan, maraming salamat sa inyo.